Ito, Emerciana, Emerciana. Saan kasi na?
Sakta Emerciana.
Hmm.
Yan yung Infinita de Diyos.
Emerciana. Na, merong medalyang mga ganun eh. Emerciana. Siya. Tapos yung pong hawak nyo,
Ito, si Athena.
Athena.
Yung Diyos ng digmaan. Hmm? <laughs>
Oh, nakakita na rin ako ng ganito. Oo nga no.
Hindi naman kasi nila kayang kunin ng bisa niya kahit pakalat-kalat.
Ganito pala sila. Athena at saka yung Emerciana. Oh, ganun.
Yan ay sa matatanda, alam nila yan. Kilala nila yan. Kaya ako kaso bata pa, kilala ko na sila eh.
Hmm. Ganun pala sila.
Ito eh, pero, oh, pero tingnan mo.
Ah, meron nga. Ayun siya. Pero hindi ko na po hawakan. Ganun pala siya.
Tingnan mo yung kislap niya.
Na ano siya eh, hindi halos siya makunan eh.
Ayan.
Oh. Siya yan ang Sator Coronados, no? Oh.
Hmm, itong original.
Ang galing.